Ayan, hello baby Marco. Oh, wag na kayong malungkot ha. Wag kayong malungkot ni mama mo. Trixie, wag ka na malungkot ha. Oh, ano to? Wag ka nang mag-isip ng kung ano-ano. Malay mo mamaya bumalik si Jericho ha. At may dala kami para sa'yo. Para kahit papano may pagkain ka habang wala si Jericho ha. Wag ka munang mag-isip na mag-isip. Oo, at ano.
Ate, kahit naman po ako nag-iisip, kumakain naman po ako ng tama. Para hindi po ako, ano, gusto ko pong ibalik ko yung dati kong itsura, yung dating katawan ko.
Kaya nga, mag-ayos ka, mag-ayos ka kasi, magpataba ka, mag-ayos ka para kung sakasakali man na, yun nga, hindi ka na, ano to, hindi ka na pakinggan ni Jericho at talagang iwan-iwan kayo, maayos ka at siya yung manghihinayang, no? Oh, wag ka nang malungkot ha. Ito, may dala kami para sa'yo. Mayroon kaming, ano to, may isda kaming dala ha, may bangus kaming dala para kay Trixie. Oh, may bangus po tayo. Oh. Tapos may mga gulay, Trixie, may rekado na rin dyan. May saging, may kamote. Ha? Tapos may dala rin akong uling para ano, 'di ba wala na kayong uling? Oh, may dala ko para sa inyo. Kaya ano to, habang wala si Jericho, no? Pag may problema ka, ano to, i-chat mo lang ako. Ayan, sa mga kababayan po natin na ano naman po, na lagi na lang po napapansin si Trixie, ano, pumupunta lang po kami dito pag may pahatid po kay Trixie galing sa mga kababayan namin. At ito po mga binibigay namin na galing po sa amin ay kusang loob naman po namin ibinibigay ito. Hindi po yan si Trixie nanghihingi sa amin. Kung magsabi man po yan, hindi po siya naghahangad ng malaki. Ayan, kaya kami po yung nagdidesisyon kung ano po yung gusto naming dalhin sa kanya. Kaya sana po wag niyo na pong silipin dahil hindi niyo po alam kung anong pinagdadaanan po nila sa ngayon. Ayan, Trixie, ano to? Yung mga pagkain na yan, yan yung lutuin mo habang ano, wala si Jericho, no? Para may pagkain kayo palagi ng kapatid mo.
Hindi po ako marunong magluto ng pakbet.
Igigisa lang naman yan, bebe.
Isa lang yan, di, Ricardo.
Sa ano, sibuyas, bawang, ano, kamatis lang. Tapos lagay mo yung gulay. Yun lang naman, yun lang. Pwede na yun. Kasi yung iba nilalagyan ng bagoong. Pag iyak na tuloy si Baby Marco, bakit, baby?
Kuha yung cellphone.
Oh. Huwag na kayong malungkot. Gerald, ikaw, lagi mong ano ha, alalayan mo si ate mo ha. Dito ka muna sa kanya, no? Bantayan mo si ate mo, tapos ano, pag may uutos si ate mo, ikaw na muna ang ano ha, tumulong sa kanya. Huwag mong iiwanan mo na si ate mo. Dito ka muna mag-stay, no? O, ayan po kapatid po ni ano, Trixie. At ano to, magpakatatag ka, Trixie. Huwag kang ano, panghinaan ng loob. Magtiwala ka. Be, mamaya na lang, bili ka na lang ng ano, ng kulang dyan na rekado, no? Ano na lang tayo ng mga kulang. Anong gagawin mo ba dyan sa bangus? Ipapaksiw mo?
Prito mo para Hanggang bukas.
Oh, prito. Pwede rin prito.
Tsaka gulay, igisa mo. Masarap yun na pag
Ilagay mo sa ano, ilagay mo sa planggana yung gulay para ano, hindi magtubig. No? Madali lang naman lutuin yan. Tuturuan ka na lang namin.
paglalabas mo to, oh, para hindi masira.
Oo. Ayun, may gulay dyan, may kamote, may saging, Trixie, may talong, may mga rekado, kompleto po yan.
Mm.
And may isda si Trixie, may uling.
Mm. Ito bukas, oh, almusalan nyo, lagain nyo.
Huwag ka mawala ng pag-asa, Trixie. Magtiwala ka lang sa Diyos, no? Yan, lagi kang maging masaya, maging positive.
Iniisip ko lang naman po yung anak ko.
Oo. Isipin mo si Baby Marco, maging masaya ka palagi. Huwag kang magpakita sa kanya na pinanghihinaan ka, no? Hayaan mo si Jericho at balang araw maiisip-isip niya rin kung ano yung mga ano, nawala sa kanya, kung ano yung iniwan niya, maiisip niya rin yan. Punasan mo ba yung ilong ni ano, Baby Marco? Huwag mo punasan ng ano, saan yung pamunas niya?
Hindi!
Punasan mo ng bimpo. Kasi si Baby Marco nakakaawa pag pati ikaw apektado, pag pati ikaw mag-iisip.
Dami ko labaan.
Marami kang labahan.
Hindi kasi ako, opo, hindi kasi ako makapagsampay. Hirap po ako magsampay.
Dapat ang ginagawa mo, be.
Ayan lang po kasi yung hanger ko, hindi ako makapagsampay. Ang taas po ng sampayan doon, tapos makalawang.
Kaya nga, dapat pagkatapos mo maglaban yan, kunti-kunti na lang yung laba mo. Huwag yung bultuhan kasi mahirap talaga.
Hindi po kasi nawawalan po kasi talaga ng tubig eh. Gagawan po kami sa tubig. Kaya nilalahat ko na po, banlaw na lang kinabukasan, sampay, pagtuyo. Kaso 2 araw bago matuyo.
Sa ano to? Sa A1 ba, be, dadalaw ka kay papa mo? Punta ka doon?
Opo.
Gusto mo bukas, punta tayo kay papa mo? Para, oo.
Bukas, hindi.
Oo, punta tayo ha, pag di umulan. O, may ano naman tayo, mag-arkila na lang tayo ng tricycle siguro pag ano, para hindi tayo mabasa.
Punas. Punas.
Oo. Basta yung mga pagkain na yan, pansamantala yan na muna habang wala si Jericho, no? Basta magsabi ka lang sa akin kung ano, kung halimbawa ang ano to, kulang or wala na, no? Kasi andito naman po kami, handa naman po kaming magbigay. Yung mga ibang tao nga po natutulungan namin. O, si Trixie pa kaya na talaga napalapit na po to sa amin si Trixie dahil ano to, dahil na rin siguro kay Baby Marco. Ayan, nakikita namin si Baby Marco.
<laughs>
Masaya na kaming nakikita silang mag-inang masaya. Ayan, kaya sana po wag niyo na pong i-bash or silipin man kung ano man po yung ibibigay namin.
Ah. Ah.
Dahil ang mga binibigay po kay Trixie ay talagang sa kanya po pinadadala.
Ah.
At yung mga binibigay naman po namin, kusang loob po namin yan, no? And Trixie, ano to? May tanong lang ako sa'yo. Paano kung halimbawa talagang hindi na bumalik si ano, si Jericho? Paano kayo ni Baby Marco?
Okay lang po.
Dito lang kayo?
Kasi,
Hindi ka babalik doon kay mama mo?
hindi po. Kasi pinapasyalan naman po nila ako eh.
Oo, wag ka
Minsan naman po, hindi naman po sila nanghihingi. Pag walang-wala lang po talaga.
nang babalik doon kasi doon madumi, makalat, mahirapan kayo doon. Dito na lang kayo kahit wala si Jericho. Dito lang kayo magstay ni Baby Marco kasi sigurado naman ako na handa naman si Ate Medj na tuloy-tuloy yung upa nyo dito, no?
Down.
Huwag ka lang mawawala ng pag-asa.
Kaya ko lang naman po yan nasabi, gawa na gusto ko lang naman po igala yung anak ko doon. Kasi naghanap nga po ng lola. Eh, hindi naman pwede bumabagyo.
Kaya nga. Pwede mo naman siyang idalaw doon, pwede kayong dumalaw doon. Ang akin lang, mas mahihirapan ka doon, Bi, lalo may maliit kang anak. Dito na lang kayo kasi andito naman kami, andito kami handang umalalay sa'yo, no? At hindi ka naman namin pababayaan basta-basta porket wala si Jericho.
Hindi na nga po ako lumalabas.
Oo.
Hanggang dyan lang po ako sa gate doon.
Kaya nga, huwag ka mawala ng pag-asa, no? Mag-pray ka lang lagi at may awa ang Diyos, lahat ng pagsubok, malalampasan mo yan, no?
Nung ano po, nung Biyernes, hindi po, sana po magsisimba kami.
Oh, oo nga, sabi ko di ba magsimba kayo?
Hindi naman kami nakapagsimba.
Hindi kayo nagsimba? Bakit?
Umuulan po kasi.
Umulan. O, hayaan mo na. Malay mo, di ba? Mag-ibang ihip ng hangin at si Jericho bumalik. No? Pero sa tingin mo, babalik pa ba si Jericho?
Opo, hindi naman po ako siguradong gagawin. Baka mamaya, inaano lang niya ako, di ba? Pinaprank niya lang ako, o di kaya, inaano, may, kasi sabi niya kasi may social siya ng dibo ko. Mamaya, pinaprank niya lang po ako. Pinapaluha niya lang ako. Hindi ko rin po alam na kung ano yung gagawin niya.
Sana nga. Sana nga, be, ganun, no? Ganun yun nasa isip ni Jericho.
Tsaka, ang tingin ko naman po sa kanya, parang di naman niya po kayang gawin yun. Kasi sa tagal po ng pinagsamahan namin, opo, lagi po kaming nag-aaway, pero hindi naman po kami nagpadala sa galit namin. Kahit ano pong paghihirap namin, hindi po talaga kami naghiwalay. Kaya hindi po ako sure na kung ano po yung gagawin niya sa akin.
May ano, be, lungad. Nasa mo yung bibi? Kaya nga, basta pag bumalik si Jericho, ang payo ko lang.
Lalo na po, may anak kami.
Ang payo ko lang sa'yo pag bumalik si Jericho, no, hanggat kaya niyong ayusin, ayusin niyo. Mag-usap kayo, tanungin mo sa kanya kung ano yung mga pagkukulang mo, kung ano yung mali mo, kung ano yung dapat mong baguhin, no, para maayos yung relasyon niyo. Alang-alang kay Baby Marco, no. At doon na rin kami kasi may mga aayusin pa kami na ipamimigay sa mga nabahaan, no. Mag-share naman tayo sa iba nating mga kababayan. Basta dito lang kami palagi para sa'yo, hindi ka namin pababayaan ni Mama Rose, no. Magtiwala ka lang at lagi kang magpe-pray. No, huwag ka na malungkot, Trixie, ha. Ayan, pagkain nyo yan mamaya. Hanggang bukas.
Magluluto na ako, alas 4.
Magluto ka. Oo, tuturuan ka na lang magluto, ha.
Hindi.
Igigisa lang naman yan, be, yung mga ano, gulay, no. Yung isda, prituhin mo na lang siguro. Ayan po mga kababayan, ang update kay ano, Trixie at kay Baby Marco. Baby Marco, bye-bye, baby.
<laughs>
Bye-bye. Ayan, tuwan-tuwa ang baby, malaki na. Taba-taba na, oh. Bye-bye, baby ko.
Sabi nga po ng ano, ng Kachat ko kanina yung baklang kaibigan ko rin na nasa release din.
Oo.
Sabi, parang naglalakad na yan ah. Sabi gano'n.
Hindi pa.
Sabi ko, 5 months pa lang yan, malikot lang talaga. Tapos pinakita ko yung videos. Tapos yung picture niya, pinakita ko yung nakakulay blue siya. Sabi niya, ang laki naman. Sabi niya gano'n. Buti pa yan, kaysa naman dito sa pamangkin ko, liit-liit. Sabi niya gano'n.
Kaya nga, laki na nga ni Baby Marco. Oh. Baby! Oh, tingnan mo, oh, isipin nyo na lang yung anak nyo. Oh, laging masaya si Baby Marco.
Sa sementeryo nga po, nung nagpunta tayo, may isang lola na nagpunta sa amin. Ay, si Trixie, oh.
Kilala ka?
Sabi niya, ay, Baby Marco, paborito ko kayong panoorin eh.
Hmm.
Binigyan po siya ng 20.
Kilala na pala kayo, no? Kaya kahit saan kilala kayo, no? Kaya Trixie, magpakatatag ka, ha? Maraming nagmamahal sa'yo, mga kababayan natin. O, sabihin nating maraming nambabash sa'yo, pero mas lamang yung nagmamahal sa inyong mag-ina, no? Kaya magpakatatag ka, magtiwala ka sa Diyos, ha? O, dito na rin kami, ha? Baby Marco, bye-bye, baby. Gerald, si ate mo, ha? Sama-samahan mo muna. Ayan po, mga kababayan. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.